Hello everyone, it's me again, and I'm Marikit, and welcome to my channel. Yes guys, O M G, ganda dito guys, oh. Maganda yung ano dito. Sinemento na siya, di ba? Oh, ito. Ito na siya. Sana magkaroon kami ng bahay na ganito guys. Sana bigyan din kami ng isa. Maganda din naman siya, no? O, di ba? Ikaw lamang. O, diba? Yung alaga ko guys, o, diba? Sobrang nag-e-enjoy siya. Sana umilaw na yung ano. Maganda to guys, oh. Oh, ang perfect lagi ni siya, oh. Ganda guys. No? Sobrang ganda. Kabila kaya, be? Ah, maganda rin. Oh. O, diba? Ganda ng door. Perfect. Wow, ganda. Nagustuhan ko, nagustuhan ko yung door nila kasi matibay. Maganda ang pagkagawa, no? Ah! Oh my God. Malapit na tayo mabugdok, ah. So, ay, ito ibang ano. Iba ang design. Maganda rin siya. Maganda rin, pero mas bet ko yung kabila. Ah, terno, pareho sila ng door. Iba-iba pala sila ng door, no? Ito tsaka yung pangalawa, pareho lang. Pero yung doon sa pangatlo, pang-apat, pareho lang din. Diba? Ay, ganda na dito pala, no? Before kasi guys, before, sobrang mahirap ang ano dito, daan. Ngayon maganda na siya. Oh my God. Baki! Where are you, Baki? Oh my God. So medyo madilim na guys, and pauwi na tayo ngayon. Uy, kasi gabi na. No? Oh. Tingnan natin dito. Ah. Langit-ngit.
So dito guys, hindi na makakaakyat yung ano baha. Sobrang ganda na dito. O, diba? Dudoy, Duday. So pag malagyan na to ng ano, maganda na to. No? Alam, madilim na talaga ako eh. So pauwi na lang kami ni Dudong guys kasi madilim na. Hindi na makikita yung ano. Dong, dali na dong. Uwi na tayo dong. Kasi gabi na. Kailangan natin makauwi na. Dong? Dodong. Oh my God. So see you again tomorrow guys. It's me, Inday Marikit. God bless you. Ingat.